Ang oras po ngayon ay past 11 na. Kaya mga kaibigan, tayo po ay luto muli ng ating ulam. Hindi ko na po kayo dinala sa proseso. Ang ginawa ko po, kasi hindi po pata ang nabili, naubusan na po ng pata. So ribs po yan, spare ribs po yan ng baboy na karne. Tapos nilaga ko rin po siya, pinatuyo hanggang sa nagmantika. Tapos nilagay ko po yung sibuyas, bawang at nilagyan ko po siya ng tubig bago ko po nilagay yung ating munggo. Habang ang munggo po ay lumalambot, patuloy din pong lumalambot yung karne. Bali, dalawang beses po siyang nalaga kasi una pong laga, pinatuyuan ko. Tapos pangalawang laga, sabaw na po niya. Tapos nilagay ko na po yung munggo. Nilagyan din po natin ito ng luya para po masarap kapag may luya. Ayan po ang ating nilagang munggo with spare ribs kasi wala pong pata. Ayan po. Yung iba po ay tinatanggal yung balat. Pero may nagsabi na ang vitamins daw ay nasa balat. So, hinayaan ko na lang po na kasama na rin yung balat. Ang atin pong panglasa ay asin. <clears throat> At nilagyan ko rin po ng cubes na lasang baboy. Yan. Ayan mga kaibigan, okay na okay na po ang lasa niya. Pwedeng pwede na pong kumain. Masarap po yung karne kapag lutong-luto po siya. Kapag malambot na malambot po siya ay maganda po yan. Ayan po. Pero masarap po talaga ito kapag pata. Mas malasa po kapag pata. Yan mga kaibigan, ang ating nilagang munggo. Uulitin ko po. Ilaga muna ang karne hanggang sa matuyo ang tubig na nasa kanyang laman, hanggang sa magmantika. Tapos doon na igisa sa mantika ng baboy ang sibuyas, bawang at saka luya. Tapos lagyan ng tubig. Pagkulo ng tubig, tsaka po ilagay yung munggo na hindi pa luto. Habang niluluto ang munggo ay lalo pong maluluto ang karne. Lalambot po ito. Lagyan po ng asin at timplahan na po kung anong gusto nyong pang pasarap na lasa. Ayan mga kaibigan, i-off na po natin ang kanyang apoy dahil Luto na po yan ang ating nilagang pata. Tapos, nakapag saing na rin po tayo ng kanin. Ayan, nilagay ko po yung natirang bahaw kasi mga kaibigan, napaka sayang po ng bahaw. Napakadami rin po ng natitirang pagkain para po sa aming aso. Kaya kailangan pong ilagay na dyan ang mga sobrang kanin. At as usual, nandiyan naman po yung aking nilagang dahon ng bayabas at guyabano. Grabe po yan mga kaibigan kapag tayo po ay tawag dito, naglalaga ng guyabano. Talaga pong yung pawis, parang wala nang katapusan na pawis. Ayan, marami pong kalat ang aming kubo. Pagkatapos ko pong mag-ayos ng tanghalian ay maglilinis naman po tayo. Ganyan lang po ang buhay. Ngayon po ay araw ng linggo. Katatapos ko lang pong nanood ng live stream sa YouTube at mamayang alas 3 po ay meron uli. Ayan, kaya po nandito ang bike sa loob kasi ano po yan eh, masyado pong masikip na sa terrace dahil naglalaba si Bunso. Ayaw niyang humarap sa <laughs> camera. Ayan, si Bunso naglalaba ng kanyang mga damit.
Wala na, tapos na. Ayan na oh.
Ayan. Ang kanya ring libangan ay yung kanyang mga isda. Ayan. Kanyang mga isda na sobrang liit, parang mga apo sa tuhod ng mga pating.
Uy, mahal-mahal na eh.
Kaliliit yan. Dito po ang aming labahan sa terrace dahil okupado na po yung ating garahe. Ayan, meron na po diyang isang bahay. At yan naman po ang tirahan ng aking mga anak. Alam niyo mga kaibigan, itong dahon ng badyang, talaga namang inuubos pong kainin ng ano, caterpillar. Yung mga kulay brown na uod, hindi po yung kulay green. Gustong gusto po nila itong dahon ng badyang. Eh, makati nga po ito eh. Pero gustong gusto talaga nilang kainin. Andyan pa rin po yung ating tricycle na nakatambay lang.
Yan po ang tubig mula po dito sa aming labahan. Yan po ay dumadaloy. Meron po diyang ano, butas. Ano bang tawag doon? Diyan po pumupunta sa imburnal ang tubig. Meron pong maliit na butas dyan. Kaya hindi naman po yan na i-stock up. Kamusta po kayo, mga kaibigan? Kayo ba'y nakasaing na rin? Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo palagi. Dahil napakainit na po ng panahon ngayon. Minom po tayo ng maraming tubig, mga kaibigan. Ayan o ang panahon. Mainit na. Tapos ang ganda-ganda pa ng bulaklak ng aking kapitbahay na si Ma'am Din. Yan. Yan po ang ating mga halaman. Meron po akong dapo dito. Dumapo lang talaga yan. At nilagay ko po dyan sa isang paso. Ganda-ganda, mga kaibigan, oh, ng bulaklak na yan, oh. Mainit po, hindi tayo pupunta doon kasi mainit. Sobrang init ng panahon ngayon. Tapos yung mga ano po, mga huni ng ibon. Minsan, grabe naman kaya strikto ito si Mr. YouTube. Pati huni ng ibon na original, minsan ay copyrighted pa. Yan, mga huni ng ibon. Yan, yung mga malunggay. Tanim ko po yan, mga kaibigan, ang malunggay sa harapan ng plant box ng aking anak. Yan po ang mga, yan po yung isa pa sa ginagawa naming suka. Ayan, pinapainitan lang po yan, mga kaibigan. Painitan lang po yan. Diyan lang siya. Tapos yung mga bulaklak ng aking halaman. Tapos, mga kaibigan, oh, gumapang na dito si pothos. Pinagapang ko talaga dyan sa side na yan para maaliwalas kapag mainit ang panahon, ay dyan lang siya. Hanggang doon yan sa taas. Aakyatin ko yan hanggang doon sa taas, hanggang doon sa bubong na yan. Yan po yung dapo na dumapo lang. Ay, nako. Sige na, mga kaibigan, kasi music na naman. Bye-bye po.